Kumander Bantugan, kaaway ng masasama at kampo ng dilim. Walang dyablo ang makakapaghasik ng lagim. Kumander Bantugan, kung mababarang ka ay wag nang tangkain, dahil kay Diablo, tikbalang, engkanto ay sasamain. Kumander Bantugan.
So, yung problema mo ay
Ito. Sir, ito.
Hindi po, 8 ano na?
Masakit po yung ano, 6 years ko na po itong ininda,
Ano ba ano?
Ito, no?
6 years na ininda ang alin, ang alin?
Commander. Ang yung hirap maglakad.
Ano lang, sir?
Hirap maglakad at saka upo at saka tayo.
Saka upo, tayo.
Gusto niyo, sir, lagyan natin ng plaster para mas tumagal ito.
Hirap. Okay. Sige.
Okay, sige.
Ito, 100 lang naman ko sa dalawa para matipid natin.
Gusto ko makita yung pagtayo mo.
Paano pag naligo, tapos baka matanggal?
Okay lang. Waterproof yan.
Ah, matanggal.
Hirap na hirap ah. 6 years na yan. Ano sabi ng doktor dyan?
Sa hips ko daw, sabi niya,
Sa hips?
operahan na daw po.
Opera na. Kaya nakatungkod ka. Saan tungkod mo?
Daw.
Okay. Sige, try mo nga lumakad. Kaya mo ba lumakad na walang tungkod?
Kaya naman po lumakad, kaya lang
O sige, try, try. Masakit.
masakit talaga.
Okay. Sige, parang penguin ano?
Yun lang po sir, pero wala sa kaskas yun, ha?
Ano na?
Yun lang sadyang kaskas yun.
Ganyan lumakad oh. Kayo ay si Elma Acopio,
Pag po sa hagdan, wala na, okay na.
Okay lang, okay lang kaskas yun.
54 years old, taga Parañaque City.
Nangingin naman kayo ng healing water.
Opo.
Kapitbahay niyo ako dun, di ko alam. Char.
Parañaque.
Yan. Okay na, sir. 100 lang, sir.
Solusyonan natin, nanay, ha?
Dito po ba? 100 lang, sir.
Nagkapalit-palit na itong aking panapal.
Okay na, sir.
My God.
Pakitaas po nung ano, sa tuhod.
Pwede niyo na po yung healing water, ha?
Saan yung ano?
Picture ba kayo, sir?
Dito.
Meron pa? 28, 29, sige po.
Wala.
Wala pa. Picture po ba kayo?
Wala pa, no?
O, picture pa kayo?
Ibigay mo yung
Picture ba kayo? Picture po. Sa kanya.
Oh, ano pa?
Hindi po.
Hindi
Picture ba kayo sa kanya? Kung gusto niyo po dito po. Dito sa gilid. Hintayin lang po natin siya, ha? Yung pasyente. Ayan, po muna po kayo.
Naglagay kayo ng langis, no?
Ano ba ito?
Opo.
Dito, no? Kaya ay hindi masyadong makapit yung tapal, eh.
Pwede ba siyang paano
Nahirapan ako pag wala.
Kukontra eh.
Picture po. Wala naman po problema. Balakang lang po. Isa lang. Ang ganun po niya. Saan po ba?
Sakit ng ulo.
Balakang po ba? Ulo. Ah, ulo.
Yan niyo po. Tapos kayo nga dito, Jay.
Kasi yung water.
Ang kabila.
Hindi dumidigo, pwede na. Pwede na.
Tayo po kayo. Kita niyo?
Ayun.
Bilis, di ba? Tayo po ulit. Ba't kayo naiyak?
Huwag kayo umiyak, Nay.
Naiyak na naman, naiiyak na naman yung isa. Oh. Iyak na naman yan. Tinan, makita mo. Iyak yan, iyak yan, iyak yan.
Sumasigaw.
Basta may umiiyak, iiyak yan. Oh, ba't kayo naiiyak? Ha?
Ay, matagal ko.
6 years. Seconds lang dito, di ba?
6 years eh.
6 years niyang ininda, segundo lang.
Hirap siya kanina tumayo.
Kasi ganun yung may paniniwala. Ganun yung nananalig. Gagaling at gagaling kayo.
Amen.
Di ba? Ngayon po, nanay, subukan niyo ulit tumayo.
Oh, ang bilis na oh.
Di ba? O, lakad kayo.
Kanina.
Yung kaninang lakad niyo ngayon, o, tingnan niyo.
Oh, ang bilis oh.
Ganun tayo kabilis dito.
Ito, ang bilis na na. Si Madam oh.
Ha? O, dito.
Oh, si Madam.
Kanina, para kayong penguin eh.
Lakad niya eh.
Oo.
Ayun, parang kakain ng lechon eh.
Oh, parang ano, lechon na na.
Dito na.
Ito, hindi nyo na ito kakailanganin. Ako na nagsasabi sa inyo. Nanay, kayo na ho gumamit niyan.
Salamat po.
<laughs> Huwag naman daw. Si Madam.
Dati pag umikot ako, ganyan-ganyan pa.
Oh, dati, ganun.
Ngayon po.
Hindi na ako.
Ang bilis ah.
Pwede na magsumba. Diba? Kita nyo, ganun ang kapangyarihan ng Panginoon.
Oh, ang bilis kanina.
Ganun kabilis. 6 years na ininda, segundo lang natin tinapalan at pinainom ng tubig, okay na.
Naiyak na si Madam.
Balik ako sa KB.
Di ba? Ba't kayo naiyak?
Siyempre ah.
Eh, gusto niyo, ibalik ko na lang sa dati.
<laughs>
Gusto ko pa ako nga palaging kasama niya magpagamot eh.
Best friend ko siya.
Ah, kayo ang lagi nagagabay sa kanya.
Ah, best friend.
Taga saan kayo ulit? Paranaque, no?
Parang niya.
Paranaque po.
Kita nyo? Worth it naman yung pagpapagamot dito.
Opo. Kailan ko lang napanood sa Facebook eh. Mga ano.
Ang dami niya na napagamot. Nagpa-Cairo pa yan.
Marami na kayong pinuntahan.
Mm.
Nagpa-Cairo pa yan.
Tapos dito, tapal tsaka tubig lang, gumaling na agad kayo.
Opo kasi.
Eh, mas mabisa pa rin talaga ang kapangyarihan ng Panginoon kaysa sa lahat.
Mm.
Ganon ang ibig sabihin niya.
Opo.
Diba? May tatanong ko sa inyo, nung kayo ay tumayo, tumunog, di ba?
Natunog talaga dito pag natayo.
Kasi inaalay na yung buto nyo. Naging okay na kayo gawa ng panapal. Tayo, tayo kayo.
Hmm?
Oo, di ba?
Pag ganun kababa na upuan, hindi ko na kayang walang hawakan.
Kanina, ganyan din eh. Hindi nyo na kaya. O, kasi ang baba na nito eh.
Mm.
Tsaka malambot pa, nalubog.
Mm.
Kaya ngayon, okay na kayo. Di ba?
Diretso na kanina, pwede lakad eh. <laughs>
Ilan taon na si nanay?
54.
54.
54. Ah, pakita mo. Si nanay ay Dahil to. Elma Acopio, 54, taga 499 Santol Street, Sampaloc. Ano to?
Site 2 po.
Site 2. Ano to? BF Homes?
Oh, Barangay Deep Homes.
Parañaque City. Ayun, okay. Number 26 kayo dito sa loob, ano? Okay na kayo. Ano na pakiramdam nyo?
Okay po, thank you po.
Diba?
<laughs> Thank you po talaga.
Sandali lang.
Picturean mo, picture tayo ng.
Picturean tayo.
Post na nila yan.
Hindi ba, at may souvenir, may souvenir tayo ba?
Ingay-ingay, bunso. Halika, pipicture tayo, bunso. Sama ko kay Papa. Halika. Sama ko kay Papa. Oh, pipicture daw, pipicture. Papa.
Ate, bigay po ni Commander po ito, libre lang po ito, ha?
Ay,
Papa.
Yung cross po ang nasa harap po. Opo.
50 ko po.
Opo, dito po. Ganyan po ang suot, ha?
Sige po, salamat po.
Kung maaari po, iwas niyo po sa lamay, sa patay, ha?
Opo.
Sige, picture na tayo. Hindi nyo na nakuha password nyo.
Ito, ha? Ito po na, hawakan niyo.
<laughs> Thank you po.
Hawakan.
O, tayo po kayo. O, di ba?
Hindi ka nang, sama ka nang.
O, ayan.
Tapon na natin to.
O, picture. O, picture. Dito ka, lapit ka, Jay.
Teka lang po, boss. Ayaw pa po yung ano.
Ay, ano po?
Ayan, ayan.
Ay.
Ah, delayed. Okay.
Oo, kaya...
Yan lang lang pala yun.
Okay, game.
Teka lang po, boss. Delayed na naman po.
Ano?
Teka lang po. Medyo ano po kasi, oh.
Ah, delayed. Sige, sa cellphone ko na lang.
Opo.
Ah, sige po.
Ah, tapos i-upload ko na lang, ha?
Opo.
Ayan, tingin po kayo doon. I-diretso na yun ng ano.
1, 2, 3.
Ayun.
Thank you po.
Ha? Kunin nyo na lang sa Facebook. Oh, wala ko naman yan.
Salamat.
Pa-picture rin. Ah, pa-picture din kayo. Sige po. Sige.
Boss.
Ayan lang. Sama mo na to.
Ikaw magbibit ng tubig.
Okay na kayo, nanay, ha?
Po, Commander.
Miracle, no?
Maraming salamat
Miracle.
Miracle
Umiinom din ako ng
po.
yan.
tubig nung ano kami.
Apo. Oh.
Ayan, bili ho kayo uli dyan.
Inom
Para...
Oh, nakabili na po.
lagi tubig, ha?
Okay po.
Opo.
Oh, ingat.
Teka lang po, nanay, baka mausog ka.
Thank you.
Ay.
Teka lang po. Marami po nandito nasa dyan eh.
Maraming nauntog dyan kasi.
Ay, sa cellphone nila.
Ay, sir. Ito po. 1, 2, 3. Okay po.
Ayun, salamat, ha.
Okay, thanks.
Ingat po kayo.
Okay.
So, ayun, ayos na. So, ayun, bago matapos ang video na to, syempre, shoutout muna tayo kay Rachel Ann Rosario ng Pangasinan at saka kay Potestas Rodelin. Ayan, shoutout siya. Wala naman nilagay na. At sa Saudi siya ngayon. Ayan, shoutout sa'yo kay Potestas Rodelin from Saudi. Shoutout din kay Grace Gitgano.
Shoutout din kay Judith Delmo from Saudi pa rin. Kay Ryan Ursonal from Cebu. Ayan, maraming salamat po.
Ilan na, Nick?
Kay Eden Soriano, shoutout din from Pangasinan pa rin.
Meron ba? Last na.
Shoutout din kay Zaira Leonor. Shoutout din kay Joyce Morales from Dubai. Shoutout din kay Philip Kurt, watching from Iloilo daw siya. Ayun. Shoutout din kay Evangeline Ballesteros. Ayun. Maraming salamat po sa mga lagi nakasubaybay at patuloy niyo lang po suportahan si KB sa mga gamutan po natin. Always share niyo po yung mga video, i-like niyo po yung page po namin na Team KB New Generation, yung akin pong Facebook, Nick Banayo Commander Bantugan, yung akin pong YouTube channel, Nick Banayo Commander Bantugan. Ayun po.
Commander Bantugan, kaaway ng masasama at kampo ng dilim. Walang dyablo ang makakapaghasik ng lagim. Commander Bantugan, kung mababarang ka ay wag nang tangkain, dahil kay dyablo, tikbalang, engkanto ay sasamain. Commander Bantugan.